Chikatezz Today.
Tampok si Barbie Forteza sa bagong drama series ang Beauty Empire, makakasama rin niya si Kyline Alcantara, at sina Ruffa Gutierrez, at Gloria Diaz na parehong beauty queen, kasama rin sa cast sina Sam Concepcion, Chai Fonacier at ang South Korean singer-actor na si Choi Bo-min. May maikling teaser nang lumabas tungkol sa series na si Barbie ang nag-voice-over, medyo mataray ang delivery ng aktres ng lines sa teaser, inisip tuloy ng mga fanay na baka kontrabida ang role ng aktres, na nilo-look forward ng kanyang mga tagahanga. Wala si David Licauco sa storycon, ibig kayang sabihin, hindi siya ang leading man ni Barbie. At sino naman kaya kina Sam at Choi Bo-min ang makakapareha niya? Subalit sigurado daw na may mga madadagdag pa sa cast na ididirect ni Mark dela Cruz, o baka naman daw, papasok din si David sa nasabing series, siguradong ikakatuwa ito ng Barda fans pag nangyari, lalo na at nasasabik na ang kanilang mga tagahanga, na muling magkasama ang dalawa. Samantala sa susunod na buwan, pupuntang Korea ang cast ng Beauty Empire para kunan ang ilang eksena. Muli ay umaasa ang mga fanay na sana daw ay sumunod si David kay Barbie sa Korea.